Hello mga langga, this is FECAZIMA, ang inyong Filipina dito sa Romania. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba makakuha ng driver license dito sa Romania. Okay, kung ikaw ay
isang domestic helper or nanny dito sa Romania,
at ikaw ay meron kang two years na visa, so ang mga kailangan mong ihandang dokumento kung ikaw ay nagbabalak kumuha ng driver license, so ang una is yung card I D or two years val- valid yun ha, two years valid yun mga langga. Patunay na ikaw ay naninirahan dito sa Romania. Basta wag, basta pagka ikaw ay nasa three months pa lang, hindi ka pa pwede mag-apply nun ha, pagbaguhan ka pa lang dito. So after three months, pwede ka na mag-asikaso ng mga requirements mo. So ito yung mga dokumento na i-share ko sa inyo para sa mga gustong kumuha ng driver license dito sa Romania. Una, pera. Okay. So pangalawa, ito, valid passport. Okay? Na may visa o residency permit. Pang pangalawa, uh, no, pangatlo na, pangatlo na tayo. So ito yung ano nyo, uh, police clearance. Okay? No criminal record certificate. Yun ang kailangan nyo. Kunin dito yan sa Romania kasi dito kayo mag-a-apply sa Romania. And then, ang inyong medical certificate, kailangan nyo magpa-medical para patunay na ikaw ay fit to drive. So, pagkatapos niyan ay kumuha ka na rin ng, ng driving school. Okay? So, ang next natin,
kailangan po kayo ay nag-aral na ng
language nila o may alam na kayo sa kanilang lingwahe. Kasi, ang magtuturo sa inyo ay Romanian language po. Tapos, okay, pag nag-exam na po ha, <clears throat> isi-share ko yung exam. So, meron tayong ano, um, um, computerized test na may twenty-six questions. Kailangan mong makakuha ng twenty-two tamang sagot. So, yun po yun, kailangan maka twenty-two kayo sa na tamang sagot ha. Practical exam, road test na susubok sa iyong driving skill. So, yun na yun, pagkatapos ng inyong uh, computerized uh, test na may twenty-six questions, so pag nasagot nyo po yung kahit twenty-two tamang sagot, sunod ay practical exam na. So, yun, magro-road test na kayo, okay? Road test talaga, road test. So, ang next natin ay magkano ang magagastos. Kailangan ito po, maging handa kayo sa gastos ha.
So, driving school tayo mga sis ha.
Mga langga. Ang driving school natin is two hundred fifty to five hundred, to five hundred, uh, euro.
Humihigit, hum, humihigit kumulang fourteen thousand to twenty-eight thousand in pesos yan. Sa theory test naman, eighty-four ron or parang nasa eight hundred pesos yan or nine hundred fifty pesos sa atin yan. Sa practical test naman, one hundred forty-five ron or humigit kulang, kumulang one thousand six hundred in pesos yan. License fee, sixty-eight ron. Humigit kumulang seven hundred fifty, uh, seven hundred seventy pesos para sa bagong lisensya. International driving permit, seventy-four ron. seventy-four ron. <laughs> seventy-four ron. Humigit kumukulang, humigit kumulang eight hundred thirty pesos. Pero hindi required kung mayroon kang valid driving license mga langga, okay? So, ang kagandahan lang dito mga langga, kasi nga, di mo kailangang manatili dito ng mga ilang taon bago, bago ka mag-apply ng residency. As long as ikaw ay may valid visa for two years, patunay na ikaw ay naninirahan o nagtatrabaho dito sa Romania, pwede ka nang kumuha ng driver license. Okay, next, pag-uusapan naman natin yung sa mga gustong, uh, magpa, magpa, magpa-exchange ng, uh, driver license from Pilipinas to Romania. Okay? Ito maganda to mga langga kasi mas mabilis ito.
So katulad pa rin mga langga, kailangan meron pa rin kayong two years na
uh, valid visa dito ha, or work permit na tinatawag. So ito, kailangan mo magkaroon ng residency permit registration certificate upang makakuha ng Romanian driver license. Okay. Pwede mong gamitin ang inyong uh, Philippine driver's license sa Romania, ngunit kailangan mo ipa-verify ito sa Romanian authorities. So yun po yun ang sinabi, ang sabi po, okay? So yan po ay research natin yan para at least kayo po may idea rin po kayo. So maliban po dito sa aking research, meron din po akong mga kakilala na ganito rin po yung hakbang ang ginawa nila, okay? Mga hakbang para sa paglipat, okay? Kolektahin ang mga kinakailangang dokumento. Valid pa, uh, Philippine driver license, passport, resident permit o registration, registration certificate, medical certificate. So, kailangan nyo sumailalim sa medical examination mga langga, okay? Ipa-verify ang iyong uh, driver license sa Romanian authorities. Kumuha ng Romanian driver's license, ito ay optional. Pero kung gusto niyo talagang mag-ano dito, mag-driving, yun na lang po magandang way. Kasi hindi na po kayo gaano magagastusan kapag kayong driver license nyo ay galing sa Pinas. Ang gastos naman po natin dito ay ang verification fee, hindi tiyak ang halaga, pero yan ay nakadepende sa Romanian authorities. Pero hindi naman gaano kamahal yan mga langga. Kayang-kaya nyo yan. Kahit isang buwan yung sahod, kaya yan. Kung kayo ay domestic helper dito.
And next, medical examination fee. Okay, nag-iiba. Depende yan sa ano, sa klinika o doktor na pupuntahan yung mga langga. Romanian driver license uh, fee, um, hindi rin, uh, hindi rin siya tiyak kung magkano ang halaga ha. Depende pa rin siya sa Romanian authorities. And then, pag-aaral ng driving license sa Romania, hindi, hindi mo kailangan mag-aral ng driving sa Romania kung ikaw ay meron ng valid uh, Philippine driver license, mga langga. Pero kailangan mo pa rin sumailalim sa medical examination para makakuha ka ng Romanian driver license. Okay, di ba mga langga, ang bilis lang kapag ka meron kang sariling driver license galing sa Pinas. Hindi mo kailangan gumastos ng malaking halaga dito para lang makapag-aral ng driving license. Okay, makakuha ng driving license. Maganda. Okay, siguro, okay. Next ha, ang paalala ko sa inyo mga langga ha. Siguraduhin valid pa ang iyong Philippine driver license bago ito ipa-verify sa Romanian authorities. Okay, so kumonsulta lamang sa Romanian authorities o Embahada ng Pilipinas para sa mga iba pang detalye na kinakailangan sa paglipat ng driver license. So maganda ito mga langga kung talagang balak nyo mag-driver dito sa Romania. Actually, hindi naman mahirap mag-drive dito kasi very disciplined naman ang mga tao dito. And then sa hindi katulad sa Pinas na mga halos, alam nyo na, maraming mga aksidente sa Pilipinas kaysa dito. Kung makikita nyo dito, mas madalang ang balita dito na mayroong mga aksidente. So, yan lang po yung may, uh, maitutulong ko sa inyo ngay-, sa ngayon mga langga para sa mga gustong kumuha ng driver license at gustong magpa, uh, exchange ng license from Pil-, sa, from Pinas to Romania. So, ito lang muna sa ngayon mga langga. Um, sa susunod ulit, uh, sana uh, tuloy-tuloy po yung panonood nyo. And tuloy-tuloy rin naman po ang aking pagbibigay ng informa-, uh, information sa inyo para kahit papaano po eh, nakatulong po ako sa inyo. So, sa ngayon mga langga, maraming salamat po sa pagsubaybay ng aking video and see you sa next vlog.